Ayan, nagbulungan mga two, three.
Ah!
What?
Hindi nakuha mga idol, oh.
One, two, three. Ito mga idol, oh.
Ya, kalbo.
one thousand pesos mga idol. Magpapalaro tayo mga idol sa mga pogi natin kasama mga idol. Kung makuha nila ito mga idol, paper money mga idol.
Da, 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 da.
Pag makuha nila mga idol, sa kanila itong one thousand pesos mga idol. Papasko natin sa mga pogi natin mga kasama mga idol.
Bye-bye.
Kay Batang Isa at kay Sir J.
Bye-bye.
Ito, bibili tayo what?
Di mo kilala?
Ah, bibili ako ng tatlo ha.
Yang ina mo, wala yan.
Kailangan makuha nito ha.
Ay, pa sir.
No. Dikit down. Up.
Gawa, gawa.
Yun. Pantay ha.
Wait lang, try lang. Sige na.
Bibilang ko ng tatlo ha.
Gago, yak ito.
Try mo muna.
Tang ina mo.
One, two, three. Ayun.
Ay, si mo gago.
Huwag ka tumawa.
Gay, gay, gay.
Ayun mo.
Bye-bye.
Bibilang ko ha.
Ah, palo mama, palo mama, bili.
One, two, three.
Palo mama. Palo mama, palo mama.
Oh.
Ilang, ilang ano to, par?
Tuwas ng baba mo.
Hindi, tatlo.
Tatlo? Tatlo.
Oh, tatlong bilang, tatlong ano.
Magkano to tatlong piso? Palo mama, palo.
Ayusin nyo.
Paloy mo mama.
Yan ang gusto ko, siyempre, isang daan yan, pang-yosi natin yan eh.
Ay, ito mga idol, one thousand pesos. Pag makuha nila mga idol, sa kanila to.
Ya, paloy mo, paloy mo.
Pamasko ko sa mga pogi ko mga kasama ha.
Palo mama, palo. Away ako nan. Palo.
One, two, three.
Fuck you, mama. Fuck you.
Palo mama, palo.
One.
One, two, three. Ay, ba't?
Dapat, dapat na, sa taas na galing.
Dalawa na.
Sa taas.
Di, wag taas. Para hindi nila makita yung motor nila.
Saan?
One. Ba't wag tingala?
Diretso yung ano.
Oh, yun, harap kayo. Kaya hindi, hindi nyo makukuha yung ano, pira.
Hindi, hawakan mo yung, hawakan mo yung mukha. Hawakan mo yung mukha.
Sayang yun, one thousand pesos. One, two, three.
Ay, malik.
Ayos mo, one thousand pesos yan. Napakasayang. One, two, three.
Putang ina, wait lang nga, naglolo ko yung cellphone ko nga. Wait lang nga, naglolo ko. Poke ng ina naman.
One,
Bitaw mo na.
two. Oh, nguso, pag-ibaba. Ayun, ayun. One, two, three.
Wait lang nga, puta patay.
Initik na nga kita eh.
Ayan mga idol.
Iba, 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 iba.
Oh, isa pa, isa pa lang.
Sarap
Iba.
Isa pa lang mga idol. Oh.
Iba, iba, iba.
Wala pa nakakuha. Ayun nyo. Ayan, nagbulungan mga idol. Oh.
Ay, puta klarado.
one thousand pesos mga idol. Oh. one thousand pamasko pag makuha nila mga idol. Ito. Ayan, medyo pinawisan si Batang Isa. Pinapawisan ko.
Gago.
Huwag masyado.
Okay, okay.
Kinikis mo naman masyado yung laban ni si Richie ah. Dikit, hindi masyado nag...
Lapit, lapit konti, lapit. Yan.
Ayan, yan, pantay. One, two, three.
Ba't hindi na makuha?
Hindi na maganda yan.
Hindi maganda.
Hindi, hindi na maganda yan.
Asa na?
Sabi ko.
Gitna pala yan. Gitna pala. Sadya mo na talaga yan. Ito kanya.
Sabi. Lagi lang yan.
Ba't hindi na?
Isa pa, iyo. Hindi.
Wala Ha?
Mamaya tayo. Labi.
Diba?
Patay tayo dyan.
Tol, nagkahuli ka na.
Man, hindi nakuha mga idol, oh. Wala may nakakuha sa one thousand, ha?
Sabi ni Enoch.
Ayaw, naghamon pa isa pa, mga idol.
Bye, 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 bye. Bye, bye.
Ah, isa pa daw.
Ay, si Oji.
Ayusin nyo.
Tain mo to.
<laughs> Walang kat-kat.
Ay, ay, game, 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 game.
Ayusin nyo.
Tingnan mo yung ano, tira.
Ipantay nyo yung nguso nyo. Oh, pinapalit na ngayon.
Tayo lang, uso mo pa.
<laughs>
Halik na, halik na, halik ka na talaga eh.
Ay, bulungan.
Ay, yung uso, halik na talaga eh.
Binubulungan mga idol. Yung nguso, ah. Tapos konti, umat tagilid. Yan, oh. Dikit, dikit konti. Dikit, hindi, mahirapan kayo pagkuha niyan pag malayo ang nguso nyo. One, two, three.
Kunyari. Wala, pre, tayo na dikit na dikit ang labi namin dalawa.
Kinagat, kinagat.
Ginanyan tuloy kayo.
Pero mga idol, hindi nila nakuha yung one thousand, bibig.
Bye, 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 bye. Ibitawan eh.
Ha?
Ay, isa pa daw, isa pa daw, gusto.
Bitawan.
Ay, ayoko.
Ay, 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 bye, bye, bye.
Bibigyan ko na lang sila ng tag one hundred mga idol.
Eh.
one hundred.
Oh, thank you, par.
Hindi man nakuha yung tag one thousand o one hundred. Oh.
Yun, yun.
Kasi hindi nakuha yung one thousand mga idol.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Oh. Oh, wala. Oh.
Yun, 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 yun.
Sir, dapat ano, sir?